Oo.
Dito na lang kaya ano kay Tomas. Kaya niya yata yan. Kaya mo yun, oh, higpitan?
Ah, sige, sige.
Yung electric pan.
Okay, okay, sige, sige. Ingat, ingat.
Naingay siya pero nakalug-kalug ba? Maingay pero naandar. Nabagsak kasi ni Danica yan.
Ni Bobo. Le, Tom, paano mo nasabing linggo?
Ano yung maingay dito?
Saksak mo.
Isaksak mo.
I-chang-chang mo, Tomas. <laughs>
Baliw siya. Sabi nga niya, may laro sila ngayon.
Ayan guys, papagawa ko sana kaso dito na lang kay Tomas kasi marunong pala yata ito. Marunong nga pala ito mag-ayos ng electric pan.
Oo, oh, kita mo, mapupuno na yung aming lalagyan ng kalakal.
Ayan. <laughs> Bakit sinisira? Ay puto. Wag. Wala nang iba yan. Natumba lang yan.
Ah, ay kasi simentohan din yan.
Oh, di ba maingay? Oh. Anong maluwag yan? Ayan oh.
Yan ang bearing.
Biring.
six two ten.
Six
<laughs>
Bayang. Bayang yang. Bayang yang.
Ano, kaya?
Ang galing mo muna, Elis. Eh.
L C lang yan to, lumawag. L C lang yan, lumawag.
Nigpitan ko na rin yan sa Elise kagabi.
Bayang. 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 Bayang.
Yeah. Si Mayang Mayang. Yan guys, akala ko nito guys, ano, manok.
Lola mong vlogger.
Yung pala, ano ito?
Hindi makapunta ng ilog yung dalawa kagabi.
Anong tawag dito? Pabo pala ito guys, oh.
Ah, piray.
Ang ingay kay Rama, alas dose. Hindi, tapo lang karam.
Akala ko ito'y ano, manok.
Oo.
Pabo pala, kaya pala lalaki.
Gusto pa mag-ilog, wala naman pang ilog.
Ang ingay eh.
Yun ang nanay, oh. Yun ang nanay niya, oh.
Andito pa pala si Karam na.
Ayun yung tatay niya.
Kinukulit ako, tara.
Iingay talaga yan.
Doon, kay ano, kay Bay.
Palta mo na L C.
Ayan ang mga anak niya.
Baka L C yun. Ayun nga, oh.
Ha?
Eh, papang L C ah.
Ano nga ba?
Kaya alog yan.
Ayun ang maingay.
Oo. Kaya sabi si L C eh.
Ay, buray.
Yan, palitan mo na L C nga, no? three hundred.
Meron, may tinda tayo dyan, ah.
Sige nga. O, three hundred ka naman. Grabe ka naman.
Kamag-anak eh. Diyan sa, sa kulungan.
Grabe naman. Pagka mag-anak, mahal lalo. <laughs>
Oo.
Dal dalawang bilog na lang, ayos na yon.
Ah, ah.
Dalawang bilog na lang.
Pambihira.
Dalawang bilog.
Ano kayong bilog? Ay.
Kwatro. Gusto mo, dalawang kwatro.
Aba. Kaya nga dito kay Tomas para mura-mura. Lalong napalaki pala.
Gin la. Dalawang gin lang yun, one fifty.
Ah, ah. Pambihira. <laughs> one fifty? Ah, ah.
Oo. Si
fifty nga lang ibibigay ko kay Tomas eh.
Hindi, hindi pa nakabilog na isa.
Mahal ba ang bilog?
seventy.
Akala ko twenty-three lang yun.
<laughs> Ano yung juice?
<laughs> Ayan guys, mahal na palang bilog. Ano ba yung bilog? <laughs> Ay, nako Oreo. Panay man ang halik naman Oreo. Ayan guys, ito binibili ko na itong asong ito. Ay, ibigay ng may-ari.
Pero am...
Sana, kayo na kagat.
Oh? Oh? Nakakagat na agad ng dalawa, ano? <laughs> Nasampulan na agad si ano. <laughs>
Yan, sakto yan to. Yan. Parehas na parehas. Oh.
Higit yan pa.
Ah, baka ibang ano. Di ba may hulma yan? Yan guys. Papagawa kayong electric fan dito kay Mang Tomas. <laughs> Yan. Manggagawa po yan.
Hooray! Hooray! Hooray!
Sinira pa. <laughs> Tayo magnagit yan.
Yung sirain, pinagagawa ko nga, sisira naman.
Ayos na nga ni.
Ayos na nga ni.
Lagi pa ng gitli yan sa kanya.
Yan, yung ano sa Ayan,
Oo.
Kahit tira mo, basta abot yung ano.
oh.
Sabot siya sa dulo.
Hindi.
Ah.
Baka babawas, lalong lumuag.
Diyan pa mabaak yan, lalo ka walang pamalit.
<laughs>
Boom!
Yun lang palang maingay. Akala ko din sa motor.
Ito la Ellis eh. Iigay talaga yan.
Kaya pala.
F F.
Bago pa yan eh, natumba lang.
Tang ng lamya ng hayop ito, lagi magtatawa.
Magkagayon na.
<laughs> Sakit mo kamay mo.
Takot din naman siya, oh. Oh. <laughs> Mayang mayang!
Ano ito, binabali ang baga to, Alvaro? Kaya nagkakagayan niya.
<laughs>
Hindi, kaya mo.
Ay, grabe naman galis yan eh.
Ang galing nga yung kabila.
Baka binubusan ni ano nang...
Pati rin mo.
<laughs>
Suksok mo muna, tingnan mo kung abot nga ni.
Uh,
<laughs>
abot nga ni. Oh.
Matawa ka na naman, hayop.
Nakakatakot talaga itsura ng pabo, no?
Eh.
Ano kaya mga mahabang yan? Yan guys, oh.
Vlog eh.
Hello! Nanunuka ba ito?
Nanunuklaw.
Nangangagat yan, di ba? Hybrid yan eh.
<laughs> Yan guys, oh. Daming manok dito.
Pag may ka, nanunuka.
Mga manok.
Ah, oh, may pasalubong si Shelo.
Bati tayo, ah, bati!
Nadali ka oh, naka-Jollibee ka oh.
Nasaan?
Ayun oh.
Anong Jollibee? Babayaran ko yan. <laughs>
Jollibee, pinapot flavor.
Huwag mo maisip mo.
Walang Diyo. Bati, isa! Sabi ko tulo.
Tulo mo.
Ba?
Sabi ko tulo.
Gamit ng tatay mo yun.
Hi guys. Ayan, nandito ng aking anak. Ayan.
Hello guys.
Hello. Nakapagpa-picture ka?
Mm-mm.
In-spray ko dyan, nak, ng baygon malamok. Okay lang amoy. Tom, ilabas mo muna electric pan. Habang inaayos ni Tomas yun. Tuwan-tuwa na naman to si Bobo, oh. Ala! Tuwan-tuwa dumating ang kanyang mami. Mami Danica. <laughs> Ayan. Bobo, excited ka na naman masyado. Hmm. Ano?
Ano ka dun?
Pagod na. Pakainin mo na anak si ate.
Mama, kumain na ako.
Kumain na yan. Ay, salamat naman. Nakalibre sa paghaying.
Oy, saan mo nilagay bata ka? Baka naman yung lamunin ng aso doon.
Ay, nasa ref.
Bago ng
Ano namang inayos si Kuya Tomas?
Yung electric pan mo, pinaayos ko. Ano pambayad?
Ano inayos? Kayo yung nakaisip.
Aba!
Oo, ganun yun. Pag ikaw nakaisip, ikaw magbayad.
Luko ah. May kalukuhan ah. <laughs> Kanino to upuan? Gumana na.
Yan, patras na, oh. Kita mo?
Wow, wala nang ingay.
Anong ingay, wala na ding hangin.
one fifty lang.
Ay, grabe naman.
one fifty nga yan la.
Eh, eh.
Magkano ang L C? fifty.
Wala na yan. Extra na nga doon.
Sandaan yung ano.
Panapo na nga yan eh.
Hindi pala po. Repair, repair shop nga eh.
Ayos na?
Repair shop na lang pala po.
<laughs> Ito naman, gatong naman to si paring Ramay. <laughs>
<laughs>
Ay, wala nga eh. Bago pa nag-tute si Tomas, nag-test na pa yan. Magkano pinabaon ko din araw-araw? one fifty. Tapos babayaran mo fifty.
Pambira. Ay, teka muna. Baka anuan mo yan. Higpitan. Baka may magliparan yun sa mukha ni Danica.
Hindi na yan.
May,
Tita Dani ka pala mapala.
Lalagyan pa ni Tomas na sticker yan, tamo.
ano, ano, sticker niya.
Thomas work.
<laughs>
Hmm, gawa na, sira later.
<laughs> Gawang hapon.
Walang Diyos.
Gawa maga. Sira hapon.
Sira. <laughs> Oh. Ayos na agad.
O, kaliwaan, kaliwaan!
Pambihira. Teka. Oh, tama na singkwenta.
At tapos, yung nagpapagawa,
Tapos.
Tapos.
nagpe-presyo na yun.
Oh. Ay siya, nawala ang isang daan ko.
Yun, sandaan pala yan. Akala ko fifty yun.
Oh, noy. Oh, pangkape.
Thank you.
O, ayan, ayan.
Oh, maraming salamat.
O, salamat, Shopee.
Yan. Oh. Tamo, ayos na guys yung aking electric pan. Ginawa ni Tomas. Ayun. <laughs>
Dating electric pan, naging eleng-eleng pan. Tama, patango yan.
Ayan. Tamo, dadaling ko pa sana doon kay Kuya, ano.
Nabudol pa Lola din.
Mabuti na lang nakita ko si Tomas na andiyan. Nagkukutkot niyan.
Wala ka, wala ka si Tomas.
Dadaling ko pa sana doon kay Kuya Bong.
Patango yan ang patango.
Ayan. <laughs>
Sabi ko sa inyo mga kanin, hindi tinignan niyo Ellie.
Ayan guys, ayos na yung aking electric fan. Pero iba na yung L C niya. <laughs> Ayos na. Ay, ay, ay.
Mamabot nga naman nung cord.
Ah, aling cord?
Ayun, cord na ano. Ako naman, ah.
Uy. Oh. Ayan guys, thank you. Naayos na. Magbayad lang ako isang daan. Kasi kanya yung L C, pinalitan eh. Mura na ito kaysa dun sa ano mo ipagawa, mahal. Diba guys? So ilagay na natin. Testing! <laughs> Ating testingin na. Aba, paalis ka pa ba? Gati kayo nakasombrero pa, naka...
Ah!
Magbihis muna at napakainit. Ayan guys. Testing natin. Kung magwo-work ba.
Mas maganda pa yung L C ngayon.
Buta pala si dito si ano.
Ayan. Buti na lang guys, nakita ko doon yung pamangkin ko lang. Ah, ano. Dadalhin ko pa saan doon talagang manggagawa. So, malayo-layo pa naman. So, nakita ko siya.
So?
So, doon ko na lang pinagawa.
So?
So, tapos, nagawa.
Tapos nagawa. So?
So, okay na.
Okay na.
<laughs> O, diba? O, diba? Mm.
Ala, nangatal.
Wow!
Sabi mo kay Kuya.
Oh.
Nangatal pa.
Wow! O, diba? Galing. Number three natin. Number three na ba yun? Hmm. Likot na siya guys. Oh. Nag-work na siya guys. Kaysa kanina, napakaingay. So ngayon, okay na.
Ibig sabihin, L C lang pala yan.
Oo. L C lang pala. May, bu may ano pala nak? May bungi. So parang tumatama yata sa ganito. Ayan. Yan guys. Salamat po. Ayan. Okay na yung aking electric fan.
Tingnan nyo guys ang aking ano, paa.
Bakit? Butas? <laughs> Butas ang medyas. Hindi na makabili. Hmm. Ayan. Salamat po guys. Thank you so much po sa mga nanonood ng aking video. Ayan. Thank you po. Ayan. Salamat po.
Toshita.
Okay na yung aking electric fan. Ayan. Marami pong salamat sa nag-shoutout kay Tomas na gumawa ng aking electric fan. Ayan. one hundred lang binayad ko.
Mama, may pasok si ate bukas?
Ayan. Salamat po. Bye-bye. God bless.
Namin.